Heto na, heto na, heto na, heto na, Senador Migz Zubiri, idol ka. Boom tarat tarat, boom tarat tarat, Zubiri, Zubiri, boom boom boom, serbisyong sigurado, trabahador sa Senado.
Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Naimbag na rabi, kadakayo amin na po. Sa inyo mga ating mga kababayan dito sa Baguio City, it's nice to be back. Ang ganda-ganda pa rin ng Baguio, napakalamig. At alam nyo po mga kapatid, ako'y natutuwa tuwing pag bumabalik ako dito sa Baguio, pumupunta ako sa Baguio, dahil kanina nakain ko yung napaka-paborito kong pagkain na ube jam. Na sobrang yata ang kain ko ng ube jam, nabusog po ako. Alam niyo po mga kapatid, kilala naman po ninyo ako. Kaya hindi ko papatagalin ang aking talumpati. Ang akin po ay trabaho lamang, walang bola. Serbisyo lamang, walang bola. Nung ako nanungkulan bilang mambabatas na tatlong termino at senador, wala po akong absent since nineteen ninety-eight. Perfect attendance po ako, tatlong taon nanungkulan bilang mambabatas. At tama po sinabi na ating mga M C, nung fourteenth Congress, ako po ay naging majority floor leader ng Senado. Halos six hundred fifty Republic Acts ang aking pinasa bilang majority floor leader. Halos hindi na nga ako nakakauwi ng bahay. Pero mga kapatid, ang importante, ang batas na may trabaho. Kailangan po natin ng trabaho na yon para sa ating mga kababayan. Ang sabi po ng ating mga kaibigan ay tuwid na daan, dapat walang korupsyon. Tama. Bawal ang korupsyon, galit po tayo sa korupsyon. Kaya itong kaibigan ninyo na si Migz Zubiri, wala pong issue na korupsyon dahil galit po tayo sa mga korap. Pero ang importante naman na yon, wala na pong korupsyon, kailangan po natin ng trabaho. Di ba po mga kapatid? Kaya ang mga batas na gagawin po namin dito sa aming grupo ni Ma'am Grace at ni Chiz ay mga batas na may trabaho katulad ng nagawa ko sa Renewable Energy Act. Ito po'y nakikita natin sa telebisyon na solar panels, yung mga wind turbines para sa wind power, solar power, hydropower, itong geothermal power. Ngayon po, apat na raan dahil sa batas natin, apat na raan na proyekto na ang ginagawa sa buong Pilipinas from Aparri to Jolo, na halos tatlong milyong trabaho ang nabigyan natin ng oportunidad sa ating mga kababayan. So mga kapatid, gagawin po natin uli yan. Ang plano ko, kung tayo, kapalaran po tayo ng mahal na Panginoon at sa tulong ninyo, ano pong gagawin ni Migz Zubiri? Uunahin ko ang pagbaba ng napakataas na buwis dito sa ating bansa dahil yan po ang nabibigay ng pahirap sa inyo.
Yung binabayaran po ninyong income tax na napakataas, yan po yung buwis na taon-taon na binabayaran ninyo at kinakaltas sa inyong sweldo buwan-buwan. Ibababa po natin yan. Kasi sabi nila, Migz, baka kulang ang pera ng gobyerno pag ginawa mo yan. Sagot ko naman dyan, ang sabi ng Commission on Audit sa C O A, lahat po ng ehensya ng gobyerno na yon ay underspending. Ano ibig po sabihin ng underspending? Sobra-sobra po ang pera nila. Hindi nila ginagamit. Ibalik na natin yung pera sa taong bayan para kayo naman ang makinabang. Di ba po mga kapatid? Kaya kanina, nakita ko po ang aking kaibigan na si Sherwin Gatchalian nakatayo dito. Sabi niya, masaya siya pag umaakyat sa Baguio pero nalulungkot din dahil wala po siyang kasamang girlfriend. Pasensya na lang, Sherwin. Ako may kasamang ex-girlfriend na yung gabi. Gusto ko po ipakilala sa inyo ang inspirasyon ng aking buhay. Kaya ako'y naniniwala na may forever. Walang iba kundi ang aking asawa na isang Ilocana, Audrey Zubiri. Audrey, mas mabuting siya na lang magpakilala sa akin para sa inyo.
Naimbag nga rabii, kadakayo amin, Apo. Siak ni Audrey Aquino Tan Zubiri nga taga San Juan, La Union. Siak ti asawa ni Migz Zubiri nga tumartaray para senador. Ammoyo dati asawak. Nagadu, uray haan nga Ilocano daytoy, nagadu ti naaramid na ken naintid na nga na proyekto para kadatayo Ilocano. Abak, at bukod po doon, dati asawa, kasla Ilocano nga agtrabaho, nagaget. Ammoyo, siyam nga taon jay Kongreso, ken upat nga taon jay Senado, awan ti absent na, awan ti late na, hindi na umuuwi, nasa Senado na lang palagi. Pero kasjay ni Migz.
Kaya, kaya minsan, awanti kwarta din. Awanti kwarta.
<laughs> Pero kasjay dati asawak, nagaget, kasla Ilocano anya. Gwapo na, nagaget pay. Kaya ditoy ak, agdawdawat ak ti suportayo para nga makasubli dati ditay asawak jay Senado. No makasubli ni Migz Zubiri jay Senado, kasla adda Ilocano jay Senado. Dahil ni Migz Zubiri, gaya ng sabi ko, ang importante po, idipuso niya, jay, idipuso ni Migz Zubiri para kada tayo Ilocano. Kaya pangasi po ah, ngayong Mayo, ibotos niyo po dati asawa, haan niyo maliplipatan ni Migz Zubiri.
At, at wag po kayo mag-alala, Jay Balay, ako hong bahala na hindi makalimutan ni Migz Zubiri ang mga Ilocano.
So, <laughs>
Dahil kapag nakalimutan po ni Migz Zubiri ang Ilocano, outside the kulambo ang aking asawa.
so, pagdating sa Mayo, Mayo nuwebe, wag po kayo. Tama? Mayo nuwebe. Ang numero fifty sa balota, Migz Zubiri, ay ayatin ko kayo! Woo! I love you, Baguio!
Heto na, heto na, Senador Miguel Zubiri, idol ka. Boom tarat tarat, boom tarat tarat, Zubiri, Zubiri, boom boom boom. Amigo ng bayan, idol ng kabataan, Zubiri, Zubiri, boom boom boom. Heto na, eto na, eto na, eto na, amigo ng bayan.
Migz Zubiri, iboto sa Senado.